Through the intercession of the glorious Virgin Mary and the merits of your Son, our Lord Jesus Christ. Amen.
Behold the faithful and wise servant.
Whom the Master has placed over his household.
The Lord has shown him his love and covered him with glory.
He has clothed him with a splendid garment.
Let us pray.
Almighty God, at the beginning of our salvation, when Mary conceived your Son and brought him forth into the world, you placed him under Joseph's watchful care. May his prayers still help your church to be an equally faithful guardian of your mysteries and a sign of Christ to mankind. We make our prayers through Christ our Lord. Amen. Please stand.
Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October one, twenty twenty-three at mula po dito sa Santo Domingo Church kung saan narito ang Mahal na Birhen ng La Naval. At ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Ezekiel chapter eighteen verses twenty-five to twenty-eight.
Messenger of the good news, because you can truly reveal to the people around you the power and love of God. May I also be able to bring the good news to the people in my midst, especially to the members of my family and to those who follow dear to me.
Ito ang sinabi ng Panginoon. Marahil ay sasabihin ninyong hindi tama itong ginagawa ko.
May I always remember that love grows the strength of hope, and if I desire to be an effective messenger of the good news, it is the corruption.
Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin, ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaang ginawa niya. At ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay dahil sa pagtalikod sa nagawa niyang kasamaan noong una. Mabubuhay siya, hindi mamamatay. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at mula po dito sa Santo Domingo Church ay minabuti ko po na ihatid ang ating unang pagbasa sa linggong ito, ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang
Hail Mary, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb,
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
panahon, at ito po ang unang araw ng buwan ng Oktubre kung saan ay tayo po ay inihikayat na
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
magdasal ng Santo Rosario para sa yung mas pinaigting, no?
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Uh, marami naman po sa atin talagang araw-araw ay Uh, naging habit na ang pagdarasal ng Santo Rosario, pero mas inihikayat tayo para sa buwang ito na pagtuunan ng pansin
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
ang panawagan na tayo po ay magdasal ng Santo Rosario, no?
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Sa tulong ng Mahal na Birhen, tayo po ay ginagabayan upang mapagnilayan natin ang mga misteryo, ang mga ang tungkol sa buhay at misyon na ginawa ng ating pong Panginoong Yesus
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Eternal Prayer for the people.
para sa atin, lalo tigit tungkol sa pagmamahal ng Diyos sa atin pong lahat.
Pray to the Holy Rosary, Our Lady of God above.
Kaya sa linggong ito, pagnilayan natin, no, na sabi nga po dito, ang pamantayan ng tao ang baluktot, hindi ang sa Diyos.
We gather as one people in celebration of a battle fought and won, a vow made and fulfilled, a time remembered and held dear, a miracle experienced and actualized, love received and fulfilled, reflection of star and faith alone, God Christ, God alone.
Dahil sa Diyos, lagi siya nagbibigay ng pagkakataon o panibagong pagkakataon para sa mga tao na kung tayo man ay nakagawa ng masama, na pwede pa natin baguhin, pwede pa natin piliin muli ang Panginoon at magpakabuti.
Bahala As our lips move in whispered prayers, our hands over beads, our knees bend, our eyes look up to you.
Mahirap po kasi, no, na minsan tayo, ang ta- mga tao ay nagsasara ng ating pintuan na kapag ang isang tao nakagawa ng masama, siya po ay talagang uh, hinuhusgahan na natin na masamang tao at hindi na kailanman magpapakabuti.
We plead for your mercy, your grace, your love. O Mother of Love, give birth to God in our hearts.
Pero ang panawagan po ng Diyos ay lagi nating uh, pakinggan, no, dahil araw-araw meron po tayong kailangan gawing desisyon.
Give birth to peace in our world. Give birth to the Word who pleased God. Conquer sin with love.
Tayo ba ay mamumuhay sa kabutihan o mananatili sa kasamaan?
Overcomes death, brings us life. As once you interceded for the victory of faith against idols, pray for us now in our struggle for truth and justice, for peace and love in Christ.
Ang nakalipas natin para sa Diyos, ito po ay magiging uh, baliwala o buburahin sa kanyang isipan kung ito naman ay atin pong pinagsisihan. Kaya nawa patuloy natin na hingin ang gabay ng Mahal na Birhen, lalo tigit sa pagpasok natin sa buwang ito ng Oktubre na mapalakas tayo ng ating pagdarasal ng Santo Rosario upang patuloy tayong pumili ng mabuti at maging mabuti ayon sa kagustuhan ng Diyos.
O Queen of the Philippines. In your love and eyes, you hold Jesus, our God, our King, our Savior. You hold him for us to adore and serve, to love and find salvation in. O Mother and Queen, our hearts may be small, but our love is enormous.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
And we ask you to come and take your place.